Si Cherrywhite, oh, ayun oh. Kasama yung jowa.
Ay, may bago niyang jowa?
Eh, tingin mo ba, scripted pa ba yung sa kanila na yun?
Di ba mag-best friend pa lang yan?
Oo.
Ah, si JM, kasama ba niya yun?
Ako, yun, ayun, ayun.
Ayun. Wala ko, gago, yun na, yun na.
Oo naman, scripted yun.
Mga Paps. Paps.
Ako, eh, naman!
<laughs>
Dalas naman niya.
Nakita niyo yung nakikita ko?
Alin?
Ano?
Saan?
Ayun oh. Si Cherrywhite, oh, ayun oh. Ayun oh.
Oo, ano? Oh. Ano naman yan? Ano naman balita mo? Ah,
Naka-earphone siya ba yun?
Oh.
hindi si Pacboy ang kasama.
Kasama yung jowa.
Ay, may bago niyang jowa?
Oo, yung JM.
Baby JM.
Sino?
Baby JM?
Oo, yun.
Yun ba yun?
Ayun oh.
Saan ba? Pogi.
Ano?
Pogi ngayon yung boyfriend niya.
Pogi, ano.
Alam ko, may tanong ka.
Uy!
Nagagalit, nagagalit agad.
Pare, nahuli ka, pare.
Nagagalit agad.
Pare, nahuli ka. Sabihin mo, sorry.
<laughs>
Sorry.
Saan nagtatanong si Adrian?
Kaya nagsumbong sa'yo.
Tinatanong kung ano, may naka-panty lang kaya si Cherrywhite.
Eh, tingin mo ba scripted pa ba yung sa kanila na yun? Kasi di ba, nasa Cebu tayo ngayon, di ba?
Oo.
Eh, nandito pa rin magkasama.
Ako,
Eh, kung ako tatanungin mo, eh ano?
siya muna.
Kasi ano eh, nakailang scripted na si Cherrywhite na jowa eh.
Oo, oo.
Eh, malamang scripted din. Malamang scripted din siguro si Cherrywhite.
Scripted din.
Okay, pero wala pa akong nakikita laplapan. Gusto ko makakita mo na ako laplapan. Wala.
<laughs> Wala pa.
Para makapaniwala ako.
Gagi. Ikaw, Paps. Tingin mo ba scripted din?
Eh kasi, yung scripted kasi na nakaraan eh, may laplapan eh.
Ha?
Di ba?
Oo.
Scripted din yun, di ba? Kaya lang may laplapan.
Hmm. <laughs> Wala kami laplapan?
Ano gusto mo makita? Torjakan?
Oo, oo.
Ano kaya? Pero palagay ko hindi. Kasi Baby JM tawag eh.
Oo, baby, baby JM ba tawag?
Baby JM.
Gagi.
Narinig ko pa.
<laughs> Ikaw, Paps, ano sabi mo?
Ano, Pops? Hindi pa, mag-best friend pa lang yan.
Mag-best friend.
Ano, best friend?
Mag-best friend pa lang ba?
Kasi ayun yung dati niyang ano, kasama nun sa Laresio, kuya.
Na?
Si JM.
Ah, si JM, kasama ba niya yun?
Oo.
Ako, yun, ayun, ayun.
Ayun yun.
Wala ko, gago, yun na, yun na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Gagi.
Nakapanty ka lang daw ba?
Gago!
Ano?
Oo.
Gago, hindi yun ang tanong na yun.
Tapos alam mo ba sabi niya, maglaglag kaya ako ng ballpen sa harap ni Jess, bigla daw Sabi mo!
Ulol, hindi ganun. Ulol.
Sabi mo yung Paps?
Ay, oh, sasabihin ko yung sasabi nito.
Ano sinabi niya? Ano sinabi ko Adren? Yan ba?
Hindi, ang tinatanong nito. Tinatanong, sa tingin daw ba ano?
Kung scripted.
Sweet daw kasi kayong dalawa ni Baby JM.
<laughs>
Ay, tinatanong na DREN TV, tinatanong sa amin, sa tingin niyo ba, totoo na ba yun?
Oh, hindi!
O scripted?
Wala! Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Kuya!
Nanliligaw pa pala kasi.
Hindi pa pala, hindi pa daw.
Oo, sabi ko sa'yo, scripted lang.
Masyado ka kasi
Nanghiram pa ng salamin si Kuya. Para salamin. Oh.
Kasi kung ano tinatanong niya.
Para hindi makita yung mata.
<laughs> Uy,
mali pala tayo eh.
Eh, si Chen na lang tanongin mo.
hindi.
Si Cherrywhite na lang tanongin mo.
Oo, hindi pa daw.
Wala, rektahin mo na kasi. Kami tinatanong mo.
Tinatanong
Rekta na, rekta na.
Oo.
mo kami.
Gagi.
Oo, rektahin mo na kasi.
Eh.
Tinatanong ko kung scripted.
Sa tingin mo ba?
Sa tingin daw ba namin scripted daw ba yung Baby JM saka yung Cherrywhite ngayon?
Oo.
Be.
Oo naman, scripted yun.
Ah, scripted
O, di ba? Tama ako, tama ako.
Hindi mo totoo na eh.
Ha?
Ay,
Scripted yun.
Ikakasal na pa.
Ikakasal na?
Hindi, scripted pa yun.
Scripted pa yun.
Nag-train up na sila eh.
Paps, para sigurado, tanungin natin. Natanong natin si Cherrywhite, scripted daw eh.
Oh, natanong na, scripted daw.
Tanungin natin si Baby JM.
Si Baby JM. Di ba nakakahiya yun, Paps?
Hindi, baka na natin hiya natin.
Ako bahala, ako bahala. Ako starter.
Hindi tayo mabubugbog noon.
Ako starter.
Para magkaalaman na, no?
Oo, eh, kaysa naman nahihirapan pa yung sarili mo.
Kaysa issue ng issue yung mga tao, di ba?
Oo, halika na.
Oo, tanongin natin direkta.
Ito, tanongin natin, Paps. Baby JM, Baby JM. Ay.
Ayun, sa kabila.
Ito pala, hindi ko kasi kilala.
Ay,
Oo, sweet.
Bakit?
Wala ko ba scripted yan?
Maganda, tanongin natin si Baby JM.
Natanungin mo.
Oo, si Baby JM.
Baby JM, kasi may tanong kami eh. Kasi gusto malaman ng mga kasamahan ko Marites kung scripted daw ba yung relasyon, yung pagsasama yun ni Cherrywhite.
Marites talaga oh! Seryoso yung magtanong.
Hindi, ano, basta ito mahal ko.
Sabi ko sa kanila scripted eh.
Oo, paano yun? Sabi niya scripted, tapos ikaw hindi. Totoo pala.
Ay, maguguluhan talaga tao niya, no?
Oo, talaga totoo.
Lalaban talaga.
Oo. Baka mamaya may kontrata na naman yan, ha?
Oo. Uy, napaka-chismoso!
Wala na bang kontrata yan?
Ako ba ay may tanong? Bibigyan ka ng pagkakataon.
Ano yan?
Tsaka dito ka. Be, ganti mo naman ako. Kahit isang kiss lang.
Gago, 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 gago.
Ang alat! Ba't ganon?
Malapit tayo sa dagat eh.
Total, naguguluhan tayo sa sagot ni Cherrywhite saka ni Baby JM eh.
Wala, basta ano, wala pa kayo makukuha sa amin.
Baka pwede kami mag-request isa lang.
Ano yun?
Oo.
Pwede ba laplapan? Isa lang! Papakadami.
Sab muna, sab, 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 sab.
Ayoko, sawa na ako dito eh.
Hindi na ba sa na yung uso?
Tandaan nyo, lahat ng naging jowa ni Cherry. Lahat ng naging jowa ni Cherrywhite, dumaan muna sa akin.
Kaya palapad ako, lumaayaw na.
Pwede magtanong? Laplapan tayo.
Ayoko.
Ang arte mo na ngayon.
Tapos na kayo sa atin, tapos na yun.
Be, ayaw niyan. Si Norbin tawa ng tawa.
Halika na, kuya! Halika na! Halika na! Gago, naihi ako!
Gago. Yung tao na bahala humusga kung ano sa tingin niyo, kung scripted or hindi.
Pinakamaganda rito, Paps.
Ano, Paps?
Obserbahan muna natin sila pa. Obserbahan pa natin. Total, 5 araw pa tayo sa Cebu. Ilan pa natin, baka may makuha pa tayo ebidensya.
Kasi 5 araw pa tayo
Dito pala makikita na natin kung talaga sila.
Oo.
Mamaya magsiswimming yan eh.
Oo.
Doon natin makikita.
Dito pala.
Ano ba yung Bebe Vic?
May sinasabi.
Ano sabi mo?
Wala ang sinasabi ko.
Sinasabi niya.
Pagdating na pagdating natin sa hotel, magsiswimming tayong dalawa.
Magsiswimming daw si Cherrywhite. Titignan daw namin.
Wala akong sinasabi gano'n!
Masyado kang ano ah.
Oo.
Yeah, kasi nakatala si Cherrywhite, nagkakaganyan na, hindi na naisip yung asawa ya.
Oo.
Yeah.
Oo. Dami nagagalit, dami nagagalit. Ano, abangan na lang natin kung ano mangyayari.